Chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.

应该呀。

tong hogan. Okay. Eh, papatras tayo. Wala nang picture. Oh, ay, wala nang camera. harapan mo naman kami. Lang sa main, no? Ay, oo. Oh. Kasi pag doon, hindi makikita lahat. Ay, medyo pag ano na lang. Medyo pag ano na The lang. Doon mo yan, no? <laughs> <Matayim> mo muna yan. Okay, ito yan. Ate! Ate! Ay ano yan? Oh. Four, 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 na. 4 yung four, cha, yun. Yung ganoon, okay, lang yung ganoon, lang. <laughs> <laughs> turo dito. Dito. Basa.

And turn the music up when the bass.